Kapag kinukulam ka naman at hindi ka pinapatulog ng sakit na dulot ng kulam, ay ipi-play mo naman ang Saint Benedict Prayer.
Crux sacra sit mihi lux, non Draco sit mihi dux.
Ipi-play mo rin magdamag yung prayer ng devotion ng Precious Blood of Jesus Christ para luminis ang iyong katawan.
Precious blood of Jesus Christ, save us and the whole world. Precious blood of Jesus Christ, save us and the whole world.
Mas makakatulong din at makapagpapalakas ng iyong memory at isipan kung kakabisaduhin mo ang prayer ni Saint Benedict. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse bene vivas. Mas makakatulong din at makapagpapalakas ng iyong katawan at espiritual ang prayer ng Rosary in Latin version. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gawin mo ito araw-araw sa loob ng isang taon at makikita mo ang magandang resulta sa iyong katawan at sa mga taong nakapaligid sa iyo.